Kumbaga yung grabe na yung ano, basta hindi ko masabi. Lester sa Panta. Mahal ko na nga si Peanut eh dahil sa mga vlogs nyo, di ba? Dahil din sa video natin guys, nakilala nyo si Peanut. Hmm. Lester sa Panta. Ako din dog whisperer eh. Shh, shh, Snoopy, Snoopy. Bubulong ako si Snoopy. Shh, Snoopy, tayo. Ay na, uwi na daw kami. Hindi, joke lang. <laughs> Sorry, Snoopy. Grabe yung sa, mga, sa may tulay, waiting siya sa inyo. Di ba? Yeah, tatalino talaga yan si Peanut. Hmm. Talino yan, wala masabi. Snoop, gusto mo puntahan papa mo? Tara. Guys, pakawalan ko konti si Snoopy. Sa papa niya lang naman ito pupunta eh. Ah, sige na. Habulin ko na lang siya. Kapitan niya ang papa niya. Papang. Oo. Ba, naging special sila. Kumbaga, naging special sila sa atin eh. Grabe pag tinatakbuhan mo sila, Panda, <laughs> amoy mo palang alam niya. Oh. Peanut, <laughs> Peanut. Hmm, tingnan nyo guys, so walang tigil yung buntot nila parehas. So, Papa, gusto mo maggarot? Ayun, ano mo. Gusto din naman ni Peanut, may paggarot. <laughs> Oo, ah, takot, takot si Snoop. Oh, papa ko yan eh. Oh, <laughs> cute ni Snoopy, gagi, cute. Papa mo yan, wag ka mahiya dyan. Hmm. Stricto, nagagalit to. Mm, wag mo kong harutin, makikita ni master mo na isip bata ako. Dapat seryoso tayo sa buhay. <laughs> Si Peanut sa lahat. Lahat sila guys, favorite ko. Hmm. Ang cute, gagi, ang cute guys, grabe. Oh, sige na, takot siya. Mm, gumagano si Peanut kasi mm, parang inaano niya, tinatakot niya eh. Sige na, naiilang tuloy si Snoopy. Si Snoopy lang naman, gusto lang naman mapagarutan yan. Ayun na, ayun na. Mm. Si Peanut ayaw kasi niya makulit. Peanut. Anak mo yan oh. Mamimiss mo yan. Peanut. Parang laging pagod sa trabaho. Oo. Snoopy. Snoopy. Snoopy, hello. Snoopy. Peanut. Ayun oh, hinaharot niya oh. Hinaharot niya guys, ayun oh. Naipagkulitan siya oh. Sige, kulitin mo lang papa mo. Oo, oo. Oo. Ganyan ginagawa ni Panda sa kanya, oh. Marot, oh. <laughs> Napakitaan ka.
Hindi yan guys. Peanut. Ilwa. Peanut. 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 Pogi talaga ni Peanut eh, no? Peanut. Kala mo naliligo eh, no? Peanut. Ilwa. Snoopy! Ano ba yan? Hindi ba yung mga hinagis kong chicken guys? May hinagis ako dyan, di na kinain ni Peanut eh. Peanut! Didila ka pa. Pogi, di ba? <laughs> Oo guys. Kala mo naliligo eh, no? Hindi naman naliligo yan. Sa ulan lang naliligo yan eh. Pistado ko na yan eh. Kasi guys, kung... Pero parang ang linis ni Peanut nyo. Tingnan nyo. Kasi guys, kung papaliguan siya, sana ginupit man lang yung mga buhok. Kasi apakatanga naman nung magpapaligo sa kanya kung may sabit-sabit. Ano yun, hindi nag-aral? <laughs> Walang ligo pero pogi, di ba? Oo. Dumadapa yung tenga ni Peanut pagka tinatawag yan. Ano amoy ni Peanut? Mukha naman mabango si Peanut kahit di naliligo. Oo, tubig ulan lang yan guys. Ayun o.